Isang babaeng mangangalakal ang nakipag-isang dibdib sa isang lalaking mahilig manglakbay sa buong mundo. Malimit siyang iniiwan ng matagal ng kanyang asawa.
Paalam, mahal.
Dahil sa katagalan ng di pag-uwi ng lalaki, nakadama siya ng kalungkutan at pagkabagot. Kaya umibig siya sa isang lalaking mas bata sa kanya.
Maaari ba akong pumasok?
Maaari kang pumasok sa aking tahanan. Halika, umupo ka doon.
Maaari ba akong makipag-ibigan sa iyo?
Oo, maaari.
Hepe! Hepe!
O ano sadya ninyo? Upo muna kayo.
May nakita kami!
Oo!
Saan? Sino?
May nakita kaming isang babaeng nakipag-ibigan sa mas bata sa kanya.
Oo, Hepe, totoo yan.
Talaga ba? Sige, iimbestigahan ko.
Sige, Hepe, yun lang. Mauna na kami.
Pagkatapos tumistigo ng mga babae, ay sinimulan na ng hepe na puntahan at hulihin ang lalaki.
Oy, Hepe, anong sadya niyo?
Uusapan tayo.
Sige, Hepe, pumasok ka muna at umupo.
Tumistigo sa akin laban sa iyo. Maaari ka bang sumama sa akin sa presinto?
Sige, Hepe, kasama ako.
Kailangan mo makulong sa pagkakasalang umibig ka sa mas matanda sa iyo.
Bakit di maaari yan?
Anong ginagawa niyo?
Wag!
Nang malaman ng babae ang tungkol dito, agad siyang nagbihis ng pinakamaganda niyang damit at pumunta sa hepe ng pulisya.
Magandang araw, Hepe. Nais ko lang iparating sa iyo na kapatid ko ang pinakukulong niyo. Mga pinakukulong niyo. Inaway na hindi namin nakikilala. Mali kayo ng pagkabibilanggo sa kanya. Wala na akong kasama. Wala nang magsusuporta sa akin. Pakawalan mo siya.
Pumunta ka sa aking tahanan hanggang mailabas ko ang iyong kapatid. Maliban kung sasama ka sa akin at papayagan mo ako sa gusto kong gawin.
Ikaw na lamang ang pumunta sa aking tahanan. Kahit magdamag at maghapon, kung kinakailangan.
Saan ang inyong tahanan?
Pagkatapos puntahan ng babae ang hepe, sinunod niya namang puntahan ang kadi.
Oh, Diyos ko, Kadi!
Oo.
Pag-aralan mo ang kaso ko at gagantimpalaan ka ng Diyos.
Sino may kagagawa nito?
Mayroon akong kapatid. Kaysa isa kong kapatid. Naparito ako sapagkat ikinulong siya ng mga pulis at pinaratangang kriminal. Iusap ako. Tulungan mo siya.
Pumunta ka sa aking tahanan para makasama ko. Sasabihin ko sa pulis na pakakawalan ang kapatid mo. Kapag nalaman ko ang kaniyang kabayaran, ang kaniyang kalayaan, babayaran ko sa sarili kong pera upang ako'y mapaligayo. Sapagkat malambing ang iyong tinig.
Kung maging mabait ka sa akin.
Kung hindi ka makakapayag, makakaalis ka. Ako ang magsisisi.
Kung yan ang gusto mo, mas maganda sa aking tahanan. Pribado. Isa sa inyo, maraming katulong o makaistorbo sa akin.
Saan ang iyong tahanan?
Itinuro ng babae kung saan ang kanyang tahanan at nagtakda ito ng oras. Pagkatapos ng pakay niya kay Kadi, pumunta naman ito sa Vizier.
Tulungan mo ko, Baizir, sapagkat lubha ko itong kailangan.
Sige, sapagkat payagan mo ko sa nais kong gawin. Palayain ko ang iyong kapatid.
Kung yan ang gusto mo, doon na lamang sa aming tahanan. Tayo lang doon. At hindi naman kalayuan ang aming bahay. Upang maayos ko rin naman ang aking sarili.
Saan ang bahay mo?
Maraming salamat, Baizir, sapagkat kailangan ko nang umalis.
Pagkatapos pumunta sa Vizier, ay nagtungo siya kaagad sa hari.
Mahal na hari, tulungan mo ako sapagkat ikinulong ng mga hindi namin nakikilala ang aking kaiisa kong kapatid. Tulungan mo siya!
Sino nagkulong sa kanya?
Ang hepe ng pulisya!
Oo, sige.
Oo, mahal na hari. Madali lang sa iyo ang lahat. Pero wala akong magagawa pag ikaw ang may gusto. Subalit, malaking karangalan kung pupunta ka sa aking tahanan.
Nasa saan ang iyong tahanan?
Pagkatapos makuha ng babae ang loob ng hari, ay agad itong umalis at nagtungo sa isang karpentero.
Karpintero, karpintero, ipagawa mo ako ng cabinet na may apat na compartment at magkapatong-patong, may pinto at masisiraduhan. Malaman ko lang kung magkano ang aking babayaran.
Apat na denaryo ang halaga nito. Hindi ko na ito pababayaran kung papayagan mo ako sa aking kahilingan.
Kung kinakailangan, sapagkat gawin mo na lamang limang compartment.
At sinabi nito kung kailan ihahatid ang kabinet sa kanyang tahanan. Pagkatapos na magawa, inutusan niya ang karpintero na dalhin sa bahay ang kabinet.
Halika, pumasok ka sa aking tahanan. Alisin mo muna ang iyong kasuotan at suotin mo ito habang inihanda ko ang mga pagkain.
Sino ang kumaka...
Ang aking asawa! Huwag kang matakot!
Gawin mong nararapat mong gawin.
At itatago kita sa cabinet. Halika! Pumasok ka rito! Halika! Pumasok ka sa aking tahanan. Ariin mo ang lugar na ito at buong araw ako'y iyong alipin. Buong araw ako'y iyong iyo, kaya't alisin mo ang iyong kasuotan at suotin mo ito. Ako'y iyong iyo at walang iistorbo sa atin, sapagkat gumawa ka muna ng kautusan upang mapalaya ang aking kapatid.
Masusunod. Sino yun?
Ang aking asawa!
Ano ang gagawin ko?
Pumasok ka sa cabinet na iyon. Pag-alis niya, ay makakalabas ka. Tago, tago. Poison. Halika, pumasok ka sa aking bahay. Hubarin mo muna yung mabigat na kasuotan at suotin mo ito.
Ang aking asawa!
Saan ako magtatago?
Doon, sa ikatlong compartment. Mahal na hari, maaari ka na pumasok sa aking tahanan. Mahal na hari, maaari mo munang hubarin ang iyong turban at roba. Mahal na hari, mahal na hari, ihahanda ko muna ang aking sarili.
Ano ang iyong kahilingan basta't ako'y mapaligaya ko lamang? Mahal ang kasuotan na to, naghahalaga ng apat na denaryo.
May pakikiusap sana ako sa iyo. Ang aking asawa!
Paalisin mo siya!
Huwag! Magtago ka sa cabinet na yun! Oy, karpentero! Ano bang klaseng cabinet ang ginawa mo? Apakakipot ng panglimang compartment.
Hindi!
Sige nga, subukan mo nga pumasok at ikay ba'y magkakasya?
Pagkatapos ng lahat, agad niyang dinala ang sulat sa hepe ng pulisya. Agad namang pinalaya ang kanyang mangingibig.
Makakalaya na ba ang aking kapatid?
Samantala, nanatili ang limang lalaking nakakulong sa compartment ng cabinet sa loob ng tatlong araw na walang pagkain at walang tubig. Hindi nakatiis ang karpentero. Kinatok niya ang compartment ng hari. Kinatok naman ng hari ang compartment ni Vizier. Kinatok naman ni Vizier ang compartment ng pulis at ang pulis sa compartment ni Kadi. Sumigaw ang Kadi at nagsasabing bakit ba sila nagkakasakitan gayong lahat naman sila ay nakakulong. Nagkarinigan silang lima. Napagtanto na sila ay napagkaisahan ng babae. Habang sila ay nagkwekwentuhan ng mga pangyayari, nagtataka ang kanilang mga kapitbahay sapagkat may ingay ay wala naman silang makitang tao sa loob.
Hindi nakatiis ang mga kababaihan hanggang napagpasyahan nilang wasakin na lamang ang pinto at pasukin ang bahay. Nakita nila ang kabinet na yari sa kahoy. Narinig sila na nagsasalita kaya tinanong nila kung may genie ba ito sa loob. Sinabi ng isa na sunugin ang kabinet. Sumigaw ang kadi na huwag silang sunugin. Nagkunwari siyang genie, nagsalita ng mensahe galing sa Quran. Pinalapit nito ang mga tao sa kabinet. Lumapit sila sa kabinet at nagsinimulang magsalaysay ang mga nakakulong. Tinanong niya kung sinong may kagagawan ng lahat ng ito. Ikwinento nila lahat-lahat ng nangyari. Nang makita nila ang kanilang mga hitsura at pananamit, nagtawanan na lamang sila. Lumabas sila sa bahay na tinatakpan ang kanilang mga mukha upang di makilala at makaiwas sa tsismis ng mga kapitbahay.